On your experience sa buhay mo, naniniwala ka ba na kumilos si God sa buhay mo?
Mm. Yes, kasi God is, uh, maraming beses ko nang alam na na nandyan siya sa akin. You know, when I was in the Philippines, na-stab ako.
Mm. Mm.
Oo.
Oh.
Yes. Oh, first miracle, first miracle na nangyari sa akin, in Vice, in uh, Munoz, na-hold up ako doon.
Grabe pala pinagdaanan mo, Gary. Mm. Mm. Mm.
So, sinaksak ako mga ten. ten.
<laughs> Mga ten.
Oo.
Buti hindi eleven, Beshi.
Te- ten stabs. Hindi, ten.
<laughs> ten.
Yun ang sabi ng doktor, count nila sa akin.
Grabe.
ten stabs.
Oo.
Hindi ko nga alam eh, parang sana mahanap ko pa. Actually, ako, alam mo, gusto ko talaga mahanap yung doktor na gumamot sa akin.
<laughs> Oo. Ah, magpasalamat ka man lang, no?
Oo, hindi ko na siya nakita. Ah, nananawagan tayo.
<laughs> Ano pa? Saan hospital yon?
Oo, sa, baka, ma- baka may marinig dito, di ba?
Sa, sa hospital yon? Sabihan mo sila, hindi ako.
Ano, Quezon, Quezon City, Quezon City General Hospital.
Oo.